Donny Pangilinan pinagkaguluhan sa block screening niya sa Pampanga. Napakaraming Kapampangan na nagmamahal sa DonBelle. Nung nalaman nila na pupunta sa Pampanga si Donny, talagang halos buong SM Pampanga ay napuno. At napakasarap pakinggan ang sinabi ng daddy ni Donny sa block screening na nahinto lahat ng block screening nung concert ni Belle Mariano dahil sabi niya ay sinuportahan ni Donny at buong concert niya pinanood. At nagpasalamat pa si Tito A sa mga fans. Sabi niya ay salamat DonBelle fans at lalo na kay Belle Mariano na alam kong 101% na suportado siya sa movie na ito. At grabe din ang DonBelle, hindi lang sila artist, singer, or dancer dahil si Donny Pangilinan ay isa na ring executive producer at si Belle Mariano, hindi lang sa music, artist, isa na rin siyang producer.